Iya dudong.
Mga kuys, bibili tayo ng alimango or ano.
Pila imo sir?
Dito tayo sa palengke ng public market.
Oh, wala man ni buko ang iyang buko gani nara da ani.
350 lang yan, alimango.
Kuno, uy, umod to.
Buhay pa. Ano? Ayan. Ayan na, pumili ka na. Babae.
Pilian ta mo, sir.
Ano? Isang kilo? Nick, gusto mo ba isang kilo, Nick?
Wala lagi na bukog, ang giya na siya. Pila ni mo sir?
Ha? Hindi ka nakakain?
Dagat na. Yellow kay ng tambok lang ga.
Ilang kilo ano ito?
350.
Mang inasal man gud nito. <laughs> Mapay pag guman mo kaon, diretso mo dire.
Ano na?
Ayan.
Pwede naman, ugma ninyo lutuon, sir.
Ano yan? Pambukas na lang, Nick. Pambukas. Ayan. Bili tayo.
150 lang ay.
Ha? Ayan na, isasangag na natin ngayon.
Dili, hindi daw ni siya.
Ayan, plato ra kay mga isda diri, mga kuys. Karpa na lang. Tagpila sa karpa, te?
Kaya, 120 na.
Kani 120 ra ni. Ang kilo, kabi ako kani. Karpa mga kuys, 120 lang oh. Tamban nila 40 lang oh.
Nila?
Wala pang isang kilo, no?
Oh, 110 lang na.
Lukot kung tawagin.
Salamat.
Medyo malaki, te.
Kana diha na, 140 ang kilo.
Ba, 140 na. Abi na ko 110.
Pwede na rin siya 100 tanan. Slicing man ko ni sir, nagdepende ang price sa iya.
Ah, sayang gidakon. Sige, sige. Sige na lang, te. Usa gatos na lang na. Sige. Sa kakarpa. Pwede bang hinluan, te?
Tambok lang ko niya, bagay-bay.
Mabarato lang sa isda, mga kois. At adre sa Molave Public Market.
Mutawa.
Ayan.
180, 160.
Sariwang sariwa yung mga isda dito, mga kois. Galunggong 80 lang. Oh. Galunggong 80. Gaya na, Nick. Bili tayo ng isang ano. 100 lang daw yun, isang karpa. Ah. Malinis mo na.
Ayaw mo nung alimango, bukas na lang. Ayaw. Sabihin mo sa akin kung anong gusto mo ulamin, bibili natin dito. Mura lang dito. Ah. Siyempre, mamaya or bukas. Oh, busog din ako eh. Sige, ano yan. Bukas na lang tayo bibili. Taba ng mga karpa, no? Lalaki ng tiyan ng karpa ko yan, no? Dagko kay tiyan. Itlog. Buros.
Manok na yun, lima ra makabuk giihaw.